Secret Mission ng TNT. Gustong kunin si Standhardinger, pero...
Mga Ka-Hoopz, may isang secret mission ang isang powerhouse team sa PBA. Misyon na kung magtatagumpay, maaaring baguhin ang balance ng power sa liga. Ang misyon? Kunin si Christian Standhardinger para makalaban kay June Mar Fajardo. Ngunit ito ay puno ng mga balakid at misteryo.
Oo, ayon sa isang TNT official, it's common knowledge that we want him. Pero ang tanong, paano nila makukuha ang two-time All-Star na ito?
Bakit nga ba gusto na ng TNT si C-Stan? Tingnan natin ang kanilang mga big men. Si Poy Erram, nasa injury list. Si Kelly Williams, 43 anyos na. Si BGR, may injury history. Si Henry Galinato, kulang pa sa experience.
At pagdating kay June Mar Fajardo, sino ang magdedepensa? Sinong makakapantay sa kanyang laki at galing? Kaya kailangan ng TNT ng isang star at battle-tested na big man. At isa si Christian Standhardinger sa pinakamagaling sa posisyong yon.
Ngunit hindi ito madali. Una, ang mga rights kay Standhardinger ay hawak pa rin ng Terrafirma Dyip at siguradong hihingi ito ng napakataas na kapalit sa isang trade. Pangalawa, kailangan pang maglaro si C-Stan ng anim na conferences bago siya maging unrestricted free agent. Ibig sabihin, mahaba-habang paghihintay pa.
At pangatlo, isang malaking misteryo, nasaan na ba si Christian Standhardinger? May nakakita raw sa kanya sa BGC at may napansin na lumobo ng konti. May mga reports din na nagwo-workout siya sa gym sa Shangri-La Hotel. Pero wala siyang official na update. Saan nga ba siya nagtatago at ano pinagkakaabalahan niya?
Teka, teka, mabilis lang to. Promise, quick trivia muna.
At ngayon, ang ating trivia of the day. Alam nyo ba na hindi ito ang unang pagkakataon na may player na hinablot ang TNT na nagmula sa Terrafirma, though hindi direct deal? Noong nakaraang June, nakuha nila si Jordan Heading, ang number 1 pick ng Season 46 Special Gilas Pilipinas Draft from Converge. Halos 5 taon ding na-stuck ang rights niya sa Terrafirma bago na trade sa Converge, then TNT.
Ibig sabihin, may nauna na the same move, may pattern. Pwedeng ulitin ng strategy para kay Standhardinger, kaya posible ring mangyari ito.
Narito ang aking analysis, mga ka-Hoops. Ang sitwasyong ito ay parang isang high-stakes na game of chess. Isang move ang TNT, isang counter move naman ang Terrafirma. Ang prize, isang franchise big man. Para sa TNT, ito ay isang strategic move para direktang makalaban kay June Mar Fajardo at sa San Miguel. Para sa Terrafirma, ito ay isang malaking asset na pwedeng ipagpalit sa maraming future picks o impact players. At kay C-Stan, ito ay tungkol sa kanyang career at kung saan niya gustong maglaro sa kanyang mga huling taon sa PBA. Abangan natin kung magiging successful ang misyon ng TNT.
Kaya mga ka-Hoops, sa inyong palagay, makukuha kaya ng TNT si Christian Standhardinger o mananatili siya sa baod ng Terrafirma? I-comment nyo ang inyong mga hula at analysis. Anong trade ang dapat gawin ng TNT para makuha si C-Stan? Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-ring ang bell para sa lahat ng PBA trade rumors at updates. Better late than never, mga ka-Hoops!